Guys, good morning! Welcome back to my channel. <laughs> So, ayan, sinisipon si Lara. Kawawa. Nilagnat pala siya nung nakaraan. Pero hindi ko siya pina-check up agad kahit umabot na ng 3 days. Kasi nga, kumakain naman siya. Tapos, ano, naglalaro pa din. Pag hindi na siya kasi naglalaro, pag matamlay na, ayaw na kumain. Sabi ni Doc, kahit walang lagnat, dadalhin dun sa doktor, dadalhin sa kanya, dun sa pedia doctor niya. Kaso, pagka nilalagnat, may nararamdaman pero kumakain naman, naglalaro, yung hindi matamlay, okay lang daw yun, wag daw dalhin para makatipid din. So, yun yung tips na binigay ni Doc sa amin. Kaya hindi ko siya dinala. Tapos, ngayon may ubo at sipon siya. Bibili pa akong gamot mamaya para sa kanyang ubo. Sa sipon siguro, meron pa siya dyan, kaya hindi ko na siya bibilhan. Ayan, so, hindi pala ako nagpapainom agad ng gamot kasi naano ako doon kay kuya dati na pagka may ubo, may sipon, pinapainom agad. Ayan, so hindi ko siya pinapainom agad pagka sipon lang na kaya niya pa namang huminga. Ano lang, dede lang, tapos water, ayan, more on liquid lang. Kasi nakakatulong yun para gumaling siya. Hindi ako nagpapainom kaagad kasi nga yung panganay ko dati, nagkaroon siya ng sipon at ubo. Diretso painom ako, agad-agad painom agad. Tapos hanggang sa biglang yung anak ko na 6 months old, hindi na marunong mag ano, 6, 7, 8, ayan, 6 months o 6 hanggang 8 months, hindi na siya marunong humawak ng food, sumubo ng food sa sarili niya, ganun. Hindi na siya marunong. Na marunong na siya nung 6 months siya eh. Nung 5 months, marunong na siya sumubo-subo. Pero 6 months kasi, pinapakain ko na siya noon. Kaya nagtataka ako, hala, kung kailan tumanda yung anak ko, hindi na marunong. Tapos doon ko na ano, nasa gamot pala yun. Kasi syempre, mga gamot na gawa, parang mas okay pa yung herbal kaysa doon sa ano eh, yung gamot na ano ng doktor.